Nako mga kababayan, mukhang sunod-sunod ang umabot na sakit ng ulo ng mga pro-impeachment o yung mga anti-Duterte or anti-VP Sara.
Hindi kami bulag na nagbubulag-bulagan. Hindi kami bingi na nagbibingi-bingihan. Hindi kami pipi, sanay lang sa katahimikan. Alam namin lahat kung anong katotohanan.
Dahil nga yung una no, naalala nyo, yung 18 senators na bumoto para i-remand, ibalik ang articles of impeachment. Eh ngayon naman mga kaibigan, nung July 11, may lumabas na sa Supreme Court resolution, en banc resolution, na pinagpapaliwanag. Actually, itong resolution ay ginawa nung July 8 at lumabas lang nung July 11. Ito, lumabas na pinagpapaliwanag ang mga respondents. Ito yung Kamara o yung grupo ni Speaker Romualdez at yung Senado. Pinagpapaliwanag sila dito dahil dito nga sa nag-umpisa ito dito sa petition na ipinail ng dalawang grupo, yung grupo ni VP Sara at yung grupo ni Attorney Torreon. Ha? Ito yung matatandaan nyo na nagsampa sila ng petition sa Korte Suprema dahil nga kini-question nila yung legality or constitutionality ng impeachment complaint. Ngayon mga kaibigan, ito nga nag-action na yung Korte Suprema. Nagpadala ng notice. So ito yung masaklap dito ay mukhang matindi ito dahil 11 ha, from A to J, ha, 11 na requirements na hiningi ng Korte Suprema at ito ay nire-require na to submit the following information under oath. Ha? Kailangan panumpaan nila ito. Ito yung mabigat dito. Dahil pagka nagawa-gawa sila ng mga gagawang ano, babalik sa kanila to dahil nga under oath. At saka ito pa yung masaklap mga kaibigan, ay binigyan lang sila ng 10 days, calendar days. Ibig sabihin, kasama sa bilang yung holidays or Sabado or Linggo. So calendar days, 10 days lang. Non-extendable. Hindi na ito pwede extend. So ito yung medyo sabi ko nga sa inyo, kung noon masakit ang ulo nila ngayon, trangkaso nga abutin na nila. Ha? Pero napansin ko mukhang tahimik ang mga anti o yung mga pro-impeachment. Mukhang biglang tumahimik dito. Mayroon na ako nakita si Senator De Lima lang, medyo nababahala daw siya. Ngayon ito mga kaibigan, panoorin natin kung ano-ano itong 11 na 11 na mga requirements na pinasasubmit sa Korte Suprema na kasama yata dito yung mga relevant documents. Panoorin po natin mga kaibigan.
Anong sinasabi?
Ito po, in order to assist the court in the full resolution of the various petitions assailing the impeachment complaints against Vice President Sara Duterte, the court, without prejudice to the resolution of other issues, resolved to require the respondents, ang tinutukoy po dito, Sen, yung Senado tsaka yung House, to submit the following information under oath, accompanied by relevant documents, if any. A. The Status of the first three complaints filed by private citizens.
Nako.
B. The exact dates on which the complaints filed by the private citizens were endorsed by a member or members of Congress. C. As to the complaints filed by private citizens, whether the Secretary General possesses discretion on when to transmit to the Speaker of the House of Representatives any impeachment complaint properly endorsed by a member or members of Congress. D. As to the complaints filed by the private citizens, the basis and authority of the Secretary General to refuse the transmittal of the complaints for impeachment to the Speaker of the House of Representatives for inclusion in the order of business within 10 session days from the time it was properly endorsed by a member of the House of Representatives. E. As to the complaint filed by the private citizen and regardless of the legal position of the respondents, the number of session days that lapse from the time the complaints were properly endorsed by a member of the House of Representatives to its transmittal to the Speaker of the House of Representatives and its inclusion in the order of business. F. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, which office or committee prepared the draft of articles of impeachment and when it was completed. G. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when It was circulated to the members of the House of Representatives and whether it was circulated to all the members of the House of Representatives.
Nako.
H. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was circulated to the members of the House of Representatives, whether it was accompanied by the evidence for each article charged, or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not. As to the evidence supporting each and every article, whether Vice President Sara Duterte was given the opportunity to be heard on the evidence shared with the members of the House of Representatives. J. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, whether each of the members of the House of Representatives had time to peruse the charges and the evidence before affixing their consent. And pinakahuli, K, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was included in the order of business of the House of Representatives for consideration by the entire plenary. The respondents are given non-extendable period of 10 calendar days from receipt of this resolution within which to respond.
Ito ay Parang mabubuking sila rito. Ha? Sa akin, hindi naman ako abogado, ano, pero halata naman ng impeachment, minadali yung fourth impeachment na i-final lang nung February at yung tatlo na final nung December 2, ang first impeachment, at December 4, ang second impeachment, at December 19, yung third impeachment, na ito ay tinulugan at hindi inaksyonan ng Secretary General dahil daw ang kesyo ang rason ay may hinaantay, nagpapaantay yung mga congressman. Ngayon, ito yung magandang paliwanag ni Senator-elect Rodante Marcoleta mamaya. Pero ang akin lang dito, ano, mayroon lang ko ditong konting reaksyon dahil nga itong immediately, ha? Immediately. Ngayon, sinasabi nila na wala daw time frame, kaya hindi masasabi na pinabayaan nila o tinulugan. Samantala noon sa Senado, minamadali nila kasi daw yung forthwith. Na kailangan aksyonan agad. So, ang ibig sabihin pala, ngayon ko lang na-realize na itong mga mambabatas na ito, itong Kamara, ay ang lahat pala nila, gusto nila yung papabor lang sa kanila. Ha? Opinion ko lang to. Pero the best na ating maliliwanagan, kung papakinggan natin ang paliwanag ni attorney at at the same time, ang ating bagong matalino, veterano at magaling na senador na si Rodante Marcoleta. Panoorin po natin ang kanyang paliwanag para po tayo, mga kaibigan, magkaroon ng karagdagang kaalaman na hindi po tayo maging mangapa sa katotohanan.
Ako,
Ayan po.
Oho.
matindi.
Oho.
Matindi.
Ano po bang ibig sabihin ng ano na yun ng Supreme Court, Sen?
Alam mo, dalawang bagay ang tatamaan dyan. May relasyon sa una, yung tinatawag na violation of one-year ban rule.
Okay.
Yeah.
Makikita mo dyan, kaya inisa-isa, in-itemize ng Korte Suprema, yung pangangailangan na ibigay sa kanila lahat. Under oath, ha?
Ah, opo.
Oh, yung ikalawang bahagi, pupunta dun sa pupunta dun sa katibayan kung talagang yung verification dyan totoo.
Okay.
Ngayon, under oath yan. Sa aking palagay, magkakahirapan dyan. Sa panig ng House of Representatives.
Oho.
Kasi, yun lang tanong niya kanina, no? Yung isa na binanggit ni <laughs> Congressman Nelson.
Opo. Opo.
Sinasabi, kailan na nailagay sa order of business yung unang tatlo na in-endorse na impeachment complaint na isinulong ng private citizens.
Nako, magkakabukingan na. Yun ang sinasabi ko.
Ang pinag-uusapan dito, Jen, yung December 2, yung December 4, <laughs> at saka yung December 19.
Mhm.
Kasi kagaya ng binabanggit natin nung mga nakakaraan patungkol dito, Pagka-receive mismo ng opisina ng Secretary General, immediately kanya i-refer mo sa opisina ng Speaker. Kaya kinukwenta natin ano ba yung immediately.
Ayun, tama. Opo. Sa lalong madaling panahon dapat, oh.
Sa aking pagkakaalam, sa mabilis na paraan, sa
Mm.
Tama.
madaling pagkakataon, ano pa yung ibang synonym ng si immediately?
Nako.
Agad-agad.
Agad-agad.
Opo.
Karaka-raka, kanya.
Akaraka, o yan.
Hindi ba hapon yun?
Opo. <laughs> Oo nga po. Parang hapuno eh. Oo.
Ha? Padalos-dalos mong ibigay.
Oo.
Parang gano'n, ha?
Mamadali.
Basta bilisan mo.
Bilisan.
Ibig sabihin, huwag kang magpatumpik-tumpik.
Aha.
Huwag mong tatagalan. Huwag kang kukupad-kupad. Yan ang ibig sabihin nun eh.
Oo.
Immediately. So, kailan mo ni-refer? Kaya meron siyang tanong dyan, binabasa ko eh.
Oo.
Meron ba kanyang discretion?
Discretion. Oo.
Yung Secretary General, para yon ay kanyang ibinbin.
Secretary General.
Oo nga pala, no?
Kanyang
Oo nga, oh.
Kung kailan itatransmit.
Oo.
ipitin muna.
Oo.
Parang tutulugan niya muna at hindi niya muna ibibigay sa opisina ng
Ah, oo nga. Kasi parang inipon niya muna ho, Sen, di ba?
Yeah.
Oo. Oo.
oh, ang sagot doon, hindi. Wala kang discretion.
Walang kapangyarihan yung SecGen.
Ang SecGen is the highest administrative officer of the House of Representatives.
Ng Kamara. Ah, okay.
Wala siyang discretion.
Opo.
Ang kanyang trabaho is ministerial in character. Ano ibig sabihin? Kung ano yung nakalagay doon, yun lang ang gagawin mo. Eh katibayan yun ng, rules ng ano yun, rules ng impeachment eh.
Mm.
Pinagtibay yun eh.
Opo.
Hindi basta-basta yun. Hindi mo po pwedeng, teka muna, bukas ko na, kaagad mong ibigay.
Opo.
Huwag ka nang mag-isip na, kasi wala ka naman dapat isipin pa eh.
Nako, magkakabukingan na.
Pag nakita mo na yun ay verified, yun naman, kaya napakadali naman, may checklist kung anong verification.
Yun ang sinasabi ko.
Napakarami niyang abogado doon na mag-a-advise sa kanya, o palagay mo ng isang araw. Isang araw.
Opo.
Siguro naman sa loob ng isang araw, eh, mga ilang pahina lang naman yun, bubusisiin, o ito ba yung na-verify? Pag verified kasi, eh, talagang may nagnotaryo, tiningnan kung yung forma, nandiyan ba yung forma, meron bang, may cause of action ba, may ganito.
Oho.
O sige, i-refer na natin.
Ayun.
Paano ngayon sila magbibigay ng under oath na sagot na sa mga requirements na yun ng Korte Suprema? Eh wala nga siyang discretion eh. Ministerial. Lilitaw ngayon dito na yung Secretary General, kauna-unahan, hindi niya
Nako.
Nako.
ginanap ang tungkulin niya.
Hindi niya.
Lalong-lalo na yung December 2. Doon nagsimula eh.
Oho, oo. Yun ang una eh.
Alam mo, kaya ito, nadinig na dinig mo dyan.
Opo, opo.
Hinahanapan ilang session days.
Oho.
Kasi ganito yan, Jay. Halimbawa, ngayong araw na to, nag-session tayo.
Opo.
Pero hindi naman siya nag-adjourn. Sabi niya, suspend lang.
Suspend, opo.
O, sabi niya, magsasalita yung presiding officer. Session is suspended until tomorrow at 3 o'clock in the afternoon.
Oho.
So, bukas, hindi pangalawang session yun, kasama pa rin sa first session.
Mm.
Kahit na inabot tayo ng 3 weeks, sinususpend natin. After 3 weeks, one session lamang yon.
One session, tama.
Ngayon, bibilangin ngayon yon.
Oho.
Ngayon, alam ko merong isang session doon na nagtagal talaga.
Yeah.
Kasi makikita mo yung tagal, kunin mo yung journal.
Ayun, doon makikita yon.
So kapag ka nakita doon na bakit kinakailangan ninyong isuspend? Kasi technique ito eh.
Tingnan ninyo, 3 weeks kayong nag-session pero it is only considered as one session day. Ibig sabihin, pinatulog.
Oho. Tama.
Bibilangin. <laughs> Ito ngayon ang mabigat.
Oho.
O di hindi nila mapapalitaw na merong discretion yung ano. Talagang hindi ni-refer eh. Kasi kailangan ibigay mo eh. Kinukuha yung mga dates eh.
Yun na nga, oo.
Kailan mo ni-refer? Kasi mula doon sa pagkaka-refer, wag na natin pag-usapan yung December 4, December na, kasi yung pinaka-crucial dito yung December 2, yun ang
Nako, magkakabukingan na.
Yung una, yung kauna-unahan po na i-file, tama.
kauna-unahan.
Yun ang
O, steps yun eh, steps.
Oo.
sinasabi ko.
Una, <laughs> Secretary General is supposed to immediately refer it to the office of the Speaker. <laughs> Kasi pag tinanggap ng Office of the Speaker, ang Office of the Speaker naman, ministerial din ito.
Oho.
Ministerial din.
Opo.
Wala siyang discretion. Tatawagin niya yung majority leader. Ito yung chairman ng Rules Committee. I-include mo kaagad, hindi naman kaagad, within 10 session days.
Oho.
Ngayon, kung yung December 2, kung may plano na sila doon, ipitin nyo kanya halimbawa, kaya nga magtatagal sila eh.
Uh-huh.
So, kahit na isang buwan tayong nag-session,
Nako.
Opo.
sinuspindi lang, walang nag-adjourn, napatulog nila ngayon.
Wala nag-adjourn, opo.
Yun ang dahilan kung bakit hindi naaktuhan in December 2, December 4, and December 19. Hinintay nila yung February 8, February 5.
February 5, yes po, oo.
O mag-a-adjourn na kami ng February 5.
Yun yung pang-apat eh.
Doon dali-dali nilang nilagay.
Dinala sa Senado.
Ngayon, hinahanapan dito sa order ng Korte Suprema.
Yes po.
Sabi niya, binigyan ba sila ng kopya lahat sila ng mga members na pumirma?
Oo. Opo.
Binigyan ba sila ng pagkakataon na mabasa? Binigyan ba sila ng mga material, ng ebidensya, kalakip ng every article of impeachment nakalagay
Whether, yes.
Nako.
dyan?
Whether it was accompanied by evidence. Oo.
Magkakaalaman na dito eh.
Oho. Eh, ano?
Mapapatunayan dyan kung yung one year ban rule ay talagang nilabag.
Yeah.
Opo.
Oo.
Tsaka yung kung ito ay nabasa ng mga pumirma.
Ayan.
Kung ito, yung verification ang importante dyan.
Oo. Aha.
Oho.
Kasi yung verification, ay ano yun eh. Sinusumpaan mo eh. Nakalagay doon, ako ay personal na sumusumpa na ang lahat po ng aligasyon na nakasaad dito sa petisyon o sa resolusyon na ito ay aking pinatutunayan na totoo sa aking pansariling kaalaman.
Opo. Mhm. Oho. Under oath pala, no? Talaga.
Under oath, ngayon.
Oho.
At base na rin sa pagkakaintindi ko
Nako, magkakabukingan
Opo.
sa mga dokumento na nagsilbing ebidensya.
na.
Mabigat ito.
Oho.
Eh, paano kung matanong ang isa sa kanila, naiintindihan mo ba ito?
Yun ang sinasabi ko.
Akala ko ba pumirma ka rito eh. Hindi, hindi naman 30 minutes eh. Pagkapirma siguro, wala pang tigto 2 minutes eh.
Oo, yun. Oho.
Yun ang gustong mangyari ng Korte Suprema dyan.
Yan, batay sa utos niya, opo, oo.
Kasi tinatanong niya eh, binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma?
Oo. Oho.
At sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yan ng isa-isa?
Oho.
Kasi kaya, nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yun?
Ayun. Iba pa yun, oo.
Oh, itong isa naman, nabasa ko.
Mm.
Naintindihan mo? Kanya ganun. Opo.
Opo.
O, paano kung iba yung pagkakaintindi mo?
<laughs> Iba pala ang tama.
Nako.
Oo nga naman.
Eh, hindi ba nga abogado? Abogado na nga ito, mag-aaway pa sila. Eh. Parehong abogado yun eh.
Oo.
Hindi mali ka dyan. Ito eh kaya. Lalo kang mali kanya, ito yun. Kaya nga may korte eh.
Oo. Nagdediba, pagdidesisyon.
Oh, tapos magpapasya ngayon. Eh, pati sa korte, nag-aaway-away nga eh.
Yan. Oho.
Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan?
Oho.
Yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng Korte Suprema. Ngayon pa lang, yung verification ba talagang nangyari?
Ayun. Oho.
Pagkatapos, yung one year rule, one year ban rule, natupad ba o hindi?
Oho, oho.
Yan ang usapin dyan.
Yun.
Yun mga kaibigan. Ang tansya ko, or ang yan ang pagkaka-analyze ko rin, ano, pagkakabasa ko, na yung tatlong impeachment complaints ay tinulugan at hindi inaksyonan. At dito nga tinatanong, kini-question <laughs> kung bakit hindi inaksyonan ng Secretary General, di ba? So, gusto nilang malaman kung mayroon bang tawag to power or karapatan na magdesisyon ang Secretary General na hindi kaagad aksyonan ito. Ito ang mga kaibigan, dahil dito nga sa 1987 Constitution sa Article 11, Section 5, na no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within one year period. So, nakaapat na impeachment. Ito ngayon yung problema. Dahil nga tinatanong ng Korte Suprema yung mga information. Ngayon, dito sa fourth impeachment, halatang minadali naman. So, yung pumirma nga yata, yun nga yung pinaliwanag kanina ni <laughs> Senator Rodante Marcoleta, no, na tansya na minadali, pinirmahan na hindi binasa. So yun yung gusto ning malaman ng Korte Suprema kung nasunod ba yung procedure, nung ni-review ba nila, binigyan ba ng tamang panahon. Dahil nga, kung halata naman kahit hindi tayo mga abogado, eh. Nung February 5, ha? Nung February 5, i-final ang impeachment complaint, nung fourth impeachment complaint, at saka ito ay naging verified, ipinasa doon sa Senado nung, kung hindi ako nagkakamali, alas 5 na ng hapon, yung mag-adjourn, mag-ano na sila, mag-adjourn na. So, mahalata mga kaibigan na mukhang mabatatamaan. Alam mo mga kaibigan, ito opinion lang bilang Pilipino, ano? Kung maninindigan lang sa tama ng tamang hustisya proseso ang Korte Suprema, ang mga justices sa Korte Suprema. Ito, maliwanag pa sa buwan mga kaibigan, na mayroon ditong mananagot or mayroon ditong mababaon, may mananagot dito. Katulad ng sinasabi kanina ni Senator Marcoleta. So, alam niyo mga kaibigan, ano, kahit ano pa natin balik-baliktarin, i-twist ang katotohanan, lulutang at lalabas pa rin ang katotohanan. Kahit anuman ang pagtuwid or pagpabango natin, maging mabango ang kamalian or ang masamang gawain, ito ay lulutang pa rin na masama.
So, mga kaibigan, ipagpatuloy natin, ipagdasal ang ating bansa. Patuloy natin ipagdasal ang ating Korte Suprema, ang mga justices. Dahil sa ngayon, medyo litong-lito na kayo. Aminin natin, tayo mga ordinaryong Pilipino, litong-lito na tayo. Di po ba? So, yun lang mga kaibigan at abang-abang tayo sa mga gandang balita kasi nararamdaman ko. Nararamdaman po maraming darating na mga gandang balita. Kasi alam niyo mga kaibigan, sabi nga sa kasabihan, pagka mayroon ulap, pag may maitim na ulap, bantayan niyo, uulan yan. So kung ang itong mga taong may mga planong hindi maganda, nagiging busy, ang ibig sabihin nun, nagpapanik sila. Di ba? So yun mga kaibigan, sa palagay ko mukhang ayoko na magsalita ng tapos mga kaibigan. Pero ang akin lang masasabi, sa panahon ngayon, iba na ang may alam. Makialam po tayo, pero siguraduhin natin na magre-research tayo ng personal, manaliksik po tayo ng personal. Ang katotohanan ay libre po, hindi po binibili. At huwag po tayo magre-rely sa mga sabi-sabi ng kung sino man, kahit sa akin. So, magbase po tayo sa ebidensya, sa ating mga nakikita upang kahit papano mahanap natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan lang po ang magpapalaya sa atin. God bless us all. God bless the Philippines.